Alright, so good day mga boss. So ito ang motor natin mga boss, Raider. So ikinabit ko mga boss, twenty-eight millimeter P E lang yan mga boss. Ito yung stock carb ko. Ang problema dito mga boss, hard starting. Di ko alam kung bakit hard starting to. So ang ginawa ko mga boss kasi, yung twenty-eight millimeter ko, madali mag-start. Ang ginawa ko, ang ginawa ko mga boss, yung main jet niya, kinuha ko. Ewan ko kung magiging matipid to mga boss. Kasi itong stock carb ko, mas matipid kaysa sa twenty-eight millimeter. <clears throat> Ang ginawa ko, kinu-, tinanggal ko yung main jet ng twenty-eight millimeter. Tapos ipinalit ko yung main jet ng stock carb. So itong pilot jet ko, hindi ko naikabit kasi maliit yung thread. Yan. Maliit yung thread niya doon sa twenty-eight millimeter. So napalitan ko lang itong main jet. So goods ang performance mga boss, to tignan nyo.
Two forty.
One click lang mga boss. One click lang mga boss. So ewan ko lang kung magiging matipid to. So testing ko lang to mga boss kasi hard starting talaga to eh. Nalulubat battery ko. Kaka-start dito sa motor, sa carb na to. So testing ko lang mga boss. Kasi tinesting ko kanina, lakas ng hatak. Maganda bigay. Ewan ko lang kung matipid. Testing ko lang. Wala eh. No choice eh. Hard starting to eh. Stock carb. Di ko alam kung bakit eh. So yun lang mga boss. Share ko. Bye bye. Alright mga boss. So ngayon narito tayo sa Catbalogan. So reveal ulit tayo mga boss. Review ulit tayo. So kung makikita nyo mga boss, three bars pa yung isang daan ko gamit yung twenty-eight millimeter. Sa Noreto Catbalogan mga boss. Yan. So mas matipid siya mga boss kaysa sa twenty-eight millimeter na stock jetting yung twenty-eight millimeter. So yung gamit natin yung stock main jet ng stock carb. Yan mga boss, sobrang tipid. Ayos. Pero base pagdating naman sa performance niya, sa grabe mga boss, ang lakas ng hatak. Maganda ang bigay mga boss. Ano, try nyo na rin. Maganda, maganda mga boss. So, matipid oh. Matipid, matipid. Ayos. Sulit, sulit. Okay. Bye.